Isang araw, isang santo. May maligayang pagdating sa channel na nagbibigay pugay sa mga lalaki at babae na nagmarka sa kasaysayan ng simbahan sa buong panahon. Ngayon, 2 ng Abril, ipinagdiriwang natin si San Francisco ng Paula. Kamusta? Si San Francisco ng Paula ay isang ermitanyo at tagapagtatag ng relihiyon na Italiano noong ika-15 siglo. Ipinanganak sa Calabria, Italia, noong 1416, tinawag si Francisco ng Paula sa isang buhay ng pagsasakripisyo at pananalangin mula pa sa kanyang kabataan. Siya ay naging ermitanyo, naninirahan sa isang kuweba at namumuhay ng masiglang panalangin at pagmumuni-muni. Itinatag ni Francisco ng Paula ang Orden ng Minimos, isang kongregasyon ng relihiyon na nakatuon sa eremitikal na buhay at sa praktika ng kahirapan, kabutihan at pagsunod. Sinunod ng mga Minimos ang isang mahigpit na patakaran at ipinangako na mabuhay sa pinakamalaking kaginhawahan at kababaang loob. Siya rin ay kilala hanggang sa kahusayan sa panghuhula at panggagamot, pati na rin ang kanyang buhay ng kabanalan at maraming mga himala. Narito ang isang panalangin na inialay kay San Francisco ng Paula. O makapangyarihang Diyos, nagpapasalamat kami para sa buhay at patotoo ni San Francisco de Paula na iginugol ang kanyang buhay sa panalangin, penitensya, at paglilingkod sa iba. Bigyan mo kami ng biyaya na sundan ang kanyang halimbawa ng kababaan loob, kabutihan, at pagtitiwala sa iyo. Tulungan mo kaming linangin ang isang masiglang buhay ng panalangin at mamuhay sa kababaan loob at kabanalan. Sa pamamagitan ni Hesukristo, aming Panginoon. Amen. May iba pang mga santo na ipinagdiriwang ngayong araw. Santa Maria ng Ehipto, ipakikilala namin sila sa aming mga susunod na video. Maligayang pagdiriwang sa lahat ng ipinanganak ngayong araw.